Hello mga lalabs! Hi! May saging pala ako dito, 4 na piraso. Banana Indian. Indian banana. Hilaw to ha, dilaw lang siya tingnan sa kamera. Pero hilaw po iyan. Hindi po yan dilaw, green po yan. Ewan ko bakit nag-yellow sa kamera. At isasalang ko muna, lulutuin, papakuluan at pag kumulo na to, ay syempre ito na, ready na siya. Pwede nang kainin. Ang sarap-sarap nito mga lalabs, parang saba rin. Saba, saba o kardaba, ganun. Ayan, kainin na natin. Kainin ko na pala. Hindi natin. Ako lang pala mag-isa eh. Sabayan na lang ako sa panunood. Panoorin nyo na lang aking video. At habang hinintay ko pala yung aking saging na maluto, ay naglagay muna ako ng face mask. At nakalimutan ko, ayan, may saging pala akong niluto. Naglalagay ako ng face mask. Ayan, nahirapan tuloy akong kumain at pinutol ko muna yung sa may ilungan ko dahil hindi ako masyadong makanganga. At ito na mga lalabs, crunchy crunchy, di ba? O, apoy-apoy pa, usok-usok pa. Hindi pala apoy, usok, ano ba? <laughs> Yummy, yummy mga lalabs. At syempre, parisan ng tuyo. Super yummy, lalo na pag tuyo. Yung pula dyan ay sili-sili yan. Yung chili sauce, ganon. Chili sauce ba? O, diba? Sarap, tuyo. Madaling araw, kumakain ng saging nilaga. Ang sarap dahil dito kasi ang saging nila dito sa abroad ay piyasot. At meron namang galing sa Pinas. Ay nako, kulang na kulang ang mahal, grabe. Kaya ito na lang, medyo mura-mura. Indian banana. At yummy naman siya, parang saba rin ang ano, lasa. Pero mahaba nga lang, yung parang sa tadiko. Alam niyo yung sa tadiko banana, yung mahaba. Ganun ang kahaba niya. Pero ang lasa niya parang saba. Yummy, yummy. And thank you for watching. Bye. Mwah.